Hello everyone! So ayan, may pasalubong na donut si Abby. Ayan, i-open natin. Share ko sa inyo guys, ang Lola Nena's Triple Cheese Donut. So ayan, ang lalaki ng size niya at fluffy. And then yung laman niya na cheese, kaya nga triple cheese, sobrang kapal ng palaman niya sa loob. Ayan oh, napaka-fluffy niya at soft at ang kapal. Yan guys, oh. Samahan niyo ako, magmumukbang ako ha. So ayan na, nabuksan ko na. Umpisahan ko ng kumain ng donut. Ayan, hatiin natin sa gitna para makita niyo yung palaman kung gaano kakapal yung cheese. O ayan o, oh, diba? Ang kapal ng cheese niya. Oops, unang kagat. Ang sarap. Nagutom ko ba kayo? Ayan, samahan niyo lang ako. Bilangin niyo kung makakailan ako na donut. Yung cheese niya, grabe talaga sa kapal. Kaya pag kinain mo, lasang-lasa yung cheese at ang lambot ng pinaka bread niya. So, ayan. At ang daming sugar. O M G. Oops, bawal yan sa diabetes. So, ayan. Oh, pinapak pa yung sugar. Oh, sarap talaga. Oh, simot na simot sa daliri. So, ayan guys. Ang sarap. Nagutom ko ba kayo? Oh, try nyo rin tong Lola Nena's Donuts. So, meron din silang toasted siopaw. Pero mas gusto ko tong donut. Medyo pricey din siya. So, ayan oh, fluffy siya. Thank you for watching.